Dito, video po ito, madam.
Video ba to? Video na naman pala.
Ah, bilisan nyo yung performance nyo na ho.
Gaganyan na naman ako.
Ah, pakibilisan po yung performance. Ikaw na susunod sasayaw.
Yung mga number ba?
Oh, yun, yung ano, yung blockings, huwag kalimutan.
Yung mga number, yung mga yan.
Yung costume mo, ayusin mo ikaw. Ikaw, ayusin mo yan, yan, ayusin mo yan. Bisa mo.
Ay, Diyos ko! <laughs> Uy, tigilan mo nga, Mark!
O, ikaw, ayan, yung ano mo, ayusin mo ha. Diba? Ayan, yung sample lang isang step. Isang step lang, isang step. Pakita na isang step.
Isang step daw, isang step.
Isang step lang.
Mamaya.
Ah, uh, ayus-ayusin niya yan. Eh, kailangan ma-impress.
Ano? Pwede ba hubad?
Ah, uh, kung kaya mo.
Sige, mamaya.
Kailangan ma-impress natin yung mga Japanese na ating ano. <laughs> Yung mga Japanese. Yung makeup mo, ayusin mo, dai.
Ito, ito na nga, inaayos ko na nga. Alam mo naman.
Hmm, kalimutan.
May table pa ako mamaya.
Name, nameplate, nameplate. <laughs>
May table pa ako mamaya.
May nameplate pa ba yun?
Ayan, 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 sige, ayan.
Uy!
Yun.
Ang baba!
<laughs> Ito, ito, ito yung manager, oh. Ayan na. Hmm. Naka, yung mga tauhan mo, i-ready mo. Darating na yung mga Japanese, uh, ano, guest. <laughs> Ayos.
Guys, are you ready?
Nachet!
<laughs> Oh, mali, oh. Ikaw, ano yung kinakalikot mo pa dyan? Yung ano, yung props mo, ready mo. <laughs>
Can, can you organize your stuff here?
Ang dali lang po, ma'am. Ayusin ko na po yung stage.
Show na ako.
<laughs>
Bye!